Okay mga idol. Yan, kung napapansin niyo mga idol, di ba sobrang putik itong area. Para pag ano, kung gusto niyo ganito ang gawin natin para ma-level natin ng maayos. Ganyan lang mga posisyon ng ating bucket mga idol. Walang ibang trabaho, walang ibang paraan kundi ganyan. Huwag niyo gamitin yung ngipin. Ganyan para makuha yung lupa, yung putik. Yan. Oh. Diyan sa ilalim kasi nito, matigas. Kaya lang, nagkakaroon siya ng putik kahit matigas siya, pag umulan at dumaan yung mga equipment dito at mga truck, yung dinaanan ng gulong, siyempre, magkakaroon, lalabas yung ibang putik, yung mga ibang lupa, kahit matigas, mababasa, ayan, palalim siya ng palalim. Pero hindi yan basta-basta lulubog. Kasi nga, matigas sa ilalim. Tanggalin lang natin itong mga putik talaga na ano. Yan, may tubig siya. Oh. Kahit may tubig yan mga idol. Ang tubig kasi yan ay dito nang gagaling oh. Sa mga gilid na yan. Kaya hindi mawawala. Pansinin niyo mga idol ang aking paggawa mga idol. Sa mga nag-umpisa pa lang. Para sa ganun eh, mayroon kayong idea. Yung mga bato na ganito, itabi lang, kunin lang para ano, mailagay natin mamaya dito sa ano, gilid na to. Yan. Ganyan lang ang pag-level. Sa mga nag-umpisa, palagi nyong tignan kung paano yung diskarte ko. Yan. Oh. Yan ang pagtanggal ng putik. Yan ang resulta ng ating nagawa. Kaya makakadaan dyan yung ating mga truck, boom truck. Tapos ito mga mayroon siyang mga bato-bato, ilagay natin dito sa medyo malalim. Yan. Ganyan lang pag ano, yan o, ganyan. Yan. Pag may nakuha kayo mga bato-bato, ilagay dito sa malalim. Yan ito, oh. Balik natin yung malaking yan doon. Kasi baka lumubog doon. Yung gulong, yan. Kasi yan, mga bato-bato dito sa ilalim nito. Bukod sa matigas yung lupa dito, ito lang naman nasa ibabaw ang mano eh. Yan mga idol, sa mga nag-umpisa, lagi nyong antabayanan ang aking ginagawa para sa ganun ay magkaroon kayo ng idea paano mga ganito na access road na talaga namang palaging nababasa. Ay, nadadapurak siya palagi kasi dumadaan nga yung mga equipment. Tapos truck, boom truck, yan.
Ganyan lang mga idol ang pag level para matanggal yung mga putik na yan. Yan, pag natuyo yan mga idol, goods yan pag natuyo. Pag mainitan. Problema dito, kahit mainitan, may tubig talaga rito dumadaan, oh. Yan ang mga tubig, oh. Kaya ang gawin natin sa mga tubig na yan ay palabasin habang ano tayo. Habang nagle-level tayo, lalabas yan. Kailangan may harang yung inyong ano po, na lupa dyan sa may ano para hindi bumalik. Ayan mga idol, oh. Ayan. Para hindi bumalik yung lupa. O, saka mo ngayon, i-level. Ayan. Yung mga malalalim na lugar, lagyan ng bato. Mamaya kuha tayo ng mga bato dyan para mag, ano, yung malalim, magpantay sila. Ayan. Yan sa lugar na to, medyo malalim, lagyan natin mamaya. Ganyan lang mga idol ha, mga sa mga nag-umpisa. Yan ang pag-deliver. Yung likod ng bucket ang ginagawa ko. Pinapahid-pahid para pinapahiran mo lang yung ano. Yan, pahid-pahid lang. Diba? Ayun. Tapos yan, tubig na yan. Ngayon, nakulong na yan. Gawa tayo ng paraan para lumabas. Dito tayo gagawa. Gawa tayo ng daanan niya. Yan, may daanan siya dyan. Gawa tayo ng daanan. Yan, matigas yan, oh. Bato yan. Oh. Yan, dyan tayo, dyan natin padaanan. Yan, padaanin. Padaanan. Yan. Ang gawin natin naman, atras muna tayo kung may hanggang saan yung may tubig. Itulak natin, mga idol. Ayan, oh. O, hanggang dito. Yan, may tubig pa. Yan. Itulak natin yan sa pamamagitan ng ating bucket na mayroong dalang putik, lupa. Yan. Para makulong yung tubig. Ganyan mga idol. Oh. Ganyan ang pagtanggal ng tubig. Oh. Huwag niyo babakitin mga idol. Yan. Ibig sabihin na babakitin yung binakit mo yung tubig. Mga idol ha, correction yan ha, mga idol. Yung iba kasi sinabi pag huwag gamitan ng bucket. Porque gamit natin yung bucket na pinangtulak ng ano, ganun pa rin daw. Yan. Ganyan mga idol. Oh. Yan.
Para yung tubig ay pumunta dyan sa ginawa natin na daanan niya para lumabas. Kasama yung putik. Oo. Yan. Tapos, mayroon yung lugar. Pag may nakita yung lugar na medyo mababa na makalabas yung tubig, kaya doon, oh. Dagdagan natin mga idol. Dagdagan natin ng harang. Yan, oh, yan. Oo. Para pag ano natin yan, hindi lalabas. Yan, yan. Dahan-dahan natin na itulak. Kabigin mo itong lupa. Yan. Pagkabig mo na ganyan, siyempre, yung tubig, mag-ano yan, hahanap ng lalabasan. Yan ang tubig, hahanap ng lalabasan yan kung saan lugar mababa. Tulagin natin yung tubig dito sa gilid na yan. Oh. Diba mga idol? Ang tubig, hahanap ng lalabasan. Oh. Yun na mga idol, lumabas na dun. Oh. Yung ginawa natin. Ganun lang ang pagtanggal ng tubig sa area. Lalo sa mga access road. Hindi mo mawa-water pump yan. Hindi mo magamitan ng gamitin mo yung bakitin mo para makuha yung tubig. Hindi pwede. Kasi yung ano, access natin eh, lalalim yan. Oh. Ayan, nandiyan na yung boom truck mga idol. Pero, op, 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 lumabas. Palabasin mo natin tubig para walang matirang tubig dito sa access. Oo. Yan mga idol. Tingnan nyo maigi mga idol ha, lumalabas siya oh. Ganyan ang pagpalabas ng tubig, kulungin mo. Kulungin. Tapos dahan-dahan mong itulak papunta doon sa may ginawa mong kanal-kanal para doon lumabas ang tubig. Dahan-dahan-dahan lang kasi baka mamaya umapaw, pupunta doon sa access natin na nalinis na. Mababasa na naman yun. Ganyan lang, oh, di ba? Ayan ang tubig, oh. Oh. Kung gusto mo, ganun para mabilis, oh. Yan. Para hindi umapaw, sa'yo kung ganun mo. Oh. Di ba?
Tapos, saka natin ulit, anuhin to, paliitin natin lahat ng putik na yan, itabi. O, di ba? Nawala na yung tubig, mawawala na yan. Hanggang sa mawala yung tubig, ang matitira ay yung putik, itabi na natin. Yan, mga idol. Oh. Ayan ang tubig, oh, yun, oh, nandun na, oh, lahat, oh, pumunta na doon. Diba, mga idol? Ganon ang paraan ng pagtanggal ng tubig. Yan, isabay mo na itong putik na yan, itabi na yan. Itabi mo na dyan sa gilid. Oh. Oh. Saka mo ngayon, tanggalin na itong mga putik na to. Yan. Oh. Ito, mga idol, kahit simple trabaho, pulsuhan. Tinatawag na pulsuhan. Nasaan na yung tubig, mga idol? Nawala na. Diba? Ito na lang mga putik na yan. Itabi natin. Okay. Para makadaan na yung boom truck. Oo. Nawala yung tubig. Yan. Ngayon, padaanin natin yung boom truck. Kaya dumaan dyan boom truck dyan kasi ito matigas. Tanggalin pa natin itong iba. Dito natin ilagay. Yan. Para makadaan siya. Yan. Ito medyo may portion na malalim. Pero matigas yan, mga idol. Oh. Padaanin natin yung boom truck. Atras muna tayo, ay abante muna tayo dito para makaalis yung, makaangat yung boom truck. Ganun lang, mga idol. God bless ulit sa atin lahat.